Okay guys, hello, hello, hello. Magandang tanghali sa lahat. Mga viewers. Thank you, thank you pala sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, shout out. Ito guys, papakita ko lang yung mga banga dito. Ito guys. Sa probinsya siguro marami pa rin gumagamit ng banga na nilalagyan ng tubig, no? Tatlo yan dito guys eh. Ayan pa isa. Kaya panahon pa ng mga ninuno natin. Mga banga na to. Na experience ko pa to dati sa probinsya. Uh, lagayan ng tubig tapos may gripo siya, no. Pag nasira yung gripo, sandok-sandok na lang. Ang tagal na tong mga banga na to guys, mga siguro mga ano na forty years. Pero andito pa rin siya. Pinapatungan na lang ng mga halaman. So sa probinsya may experience pa rin natin yung mga ganitong banga. Kaya ayun guys, hindi mawala-wala to sa ating kultura, yung banga. Okay guys, maraming maraming salamat. Magandang tanghali. Mag-iingat po tayo lagi. God bless.